The most obvious fae trap I have ever seen.
I'm gonna go touch it.
No, Maria, you're gonna get kidnapped.
Hindi lang sa gubat merong fae trap ha, dahil meron na ding fae trap kahit sa mga malls pa yan. So dito sa video na to, mapapansin nyo na merong isang halaman na gumagalaw na parang sumasayaw. Pero meron din namang mga parehong halaman sa parehong lugar na hindi gumagalaw. So paano mo masasabi na hangin lang yung nagpapagalaw dito sa halaman na to kung yung ibang halaman sa paligid eh hindi gumagalaw? Marami tuloy ang nagsasabi sa comment section na ito daw ay isang halimbawa ng fae trap. Sa mga hindi nakakaalam, ang fae trap ay gawa ng mga fays. Ganito ang itsura nila. Para silang fairy pero magkaiba daw sila. So gumagawa daw sila ng mga trap tulad nitong mga to para mag-kidnap ng mga tao. So if ever napuntahan mo or hawakan mo or pansinin mo yung mga traps na ginagawa nila, pwede ka nilang kunin, pwede ka nilang kidnapin at dalhin sa dimension nila kung saan pwede ka nilang paglaruan, pwede ka nilang gawing slave or alipin, or pwede nilang gawin lahat sa'yo. At hindi ka na daw makakabalik sa sarili mong mundo. Pero kung totoong fae trap to, feeling ko hinawakan ko na to. Baka sakaling mapunta ako sa Biringan City. Parang mas maganda dun. Ang pangit na kasi dito sa Pilipinas. Puro na lang magnanakaw, puro na lang corrupt ang mga leaders. Puro trabaho, puro bayad ng tax, pero wala din namang nangyayari. Para ka ding alipin sa sarili mong bansa. Pero kayo ba? Naniniwala ba kayo na ito ay isang fae trap? Ano ang gagawin mo kung makakita ka ng ganito? Comment kayo sa baba.